Okay, magandang umaga, mga bata.
Magandang umaga po, ma'am.
Okay, kumusta ang bawat isa?
Mabuti naman po.
Mainam kung sa ganon. Ngayon ay inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin. Tumayo muna ang lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, ng Espiritu Santo. Amen. Okay, bago kayo umupo ay damputin niyo muna ang mga basura sa ilalim ng inyong mga upuan at itapon sa tamang lalagyan. Ngayon, maaari na kayong umupo. Meron bang lumiban sa ating klase ngayong araw?
Wala po.
Mainam kung gayon. Ngayon ay nais kong ipaalala sa inyo kung ano ang ating mga alituntunin. Natatandaan niyo pa ba?
Opo.
Natatandaan niyo pa ba talaga?
Opo.
Okay. Pag sinabi kong rule number 1,
Keep quiet.
Tama. Pag sinabi kong rule number 2,
Sit straight.
Sit straight. Pag sinabi kong rule number 3,
Arrange the chair and pick up some pieces of paper.
At ang rule number 4,
Raise your hand to say something.
Raise your hand to say something. Magaling talaga natatandaan niyo pa ang ating mga alituntunin. Bigyan nga natin ng very good clap ang ating mga sarili.
One, two,
three. One, two, three. Very good, very good. Ngayon, mga bata, meron ba akong binigay na takdang aralin sa inyo?
Wala po.
Mainam naman kung sa gayon. Ngayon, handa na ba kayo para sa ating susunod na aralin?
Opo.
Mabuti kung sa ganon. Noong nakaraan ay tinalakay natin ang tungkol sa mga uri ng balita. Na may nais ba kayong idagdag o katanungan tungkol sa araling ito?
Wala po.
Kung gayon ay tutungo na tayo sa ating susunod na aralin. Pero bago iyon ay meron ako ditong inihandang sayaw para sa inyo. Gusto niyo bang sumayaw?
Opo.
Dapat lang. <laughs> Wala kayong magagawa dahil tayo ay sasayaw. Saglit lang. Okay, tumayo muna ang lahat.
Put your hands up and never stop. Sing
A little faster!
Put your hands up and never stop. Let's sing it a little faster and
A little faster! Okay. Let's end it there. Ngayon ay meron naman akong hinandang laro para sa inyo. Saglit lang. Ngayon ay meron akong hinandang laro para sa inyo. Ang larong ito ay Hulaan Mo. Ang mga kasagutan ay maaaring pasalaysay, patanong, pautos, pakiusap, O padamdam. Ngayon, narito ang unang pangungusap. Pakibasa nga ng sabay-sabay.
Pakisara ng pinto sa bahay.
Ano sa tingin niyo ang pangungusap na ito? Ito ba Pautos?
Pautos.
Tingnan nga natin. Tama! Ito nga ay isang pautos na pangungusap. So, ang susunod naman ay, alam mo ba ang isang krimeng panlipunan ng pagnanakaw? Anong uri ng pangungusap kaya ito? Patanong? Meron bang ibang kasagutan? Patanong, tingnan nga natin. Tama! Ang pangungusap na ito ay patanong. Pangatlong pangungusap, pakibasa nga ng sabay-sabay. Pakitulungan niyo kaming manalangin upang matapos na ang suliranin ito ng bansa. Anong uri ng pangungusap kaya ito?
Pakiusap.
Pakiusap? Magaling! Ito nga ay isang pakiusap na pangungusap. Ikaapat, pakibasa nga ng sabay-sabay.
Noong unang panahon ay magkakasama ang limang daliri ng tao.
Anong uri ng pangungusap kaya ito?
Pasalaysay.
Pasalaysay? Tingnan nga natin. Tama! Ito nga ay isang pasalaysay na pangungusap. Susunod naman ay Charis, sorry.
Yehey!
Yehey! Anong uri ng pangungusap ito?
Padamdam.
Tama! Ito ay isang padamdam na pangungusap. Ngayon, bago tayo dumako sa ating aralin, ay meron akong ipapalabas na video sa inyo. Ang gusto ko ay manood at makinig kayo ng mabuti upang masagot ninyo ang mga katanungan pagkatapos ng video ito.
Ng daliri. Bakit nga ba nakahiwalay ang
Ano nga ulit ang pamagat ng Ano nga ulit ang pamagat ng ating kwento?
Alamat ng daliri.
At kung bakit nakahiwalay ang hinlalaki sa mga daliri sa
hinlalaki sa iba pang daliri?
Sa ating kamay. Noong unang panahon ay magkakasama ang limang daliri ng tao. Ngunit ngayon ay mapapansing nakahiwalay ang hinlalaki sa apat na daliri. Tunghayan kung paano nangyari ang bagay na ito. Isang araw ay nagmamakaawang lumapit si Hinliliit kay Palasinsingan at humingi ng pagkain dulot ng iniindang sakit ng tiyan.
Maawa ka sa akin. Gutom na gutom na ako. Bigyan mo ako kahit kaunti lang ng iyong pagkain.
Naku, hindi kita maaaring bigyan. Kaunti lamang ang pagkain meron ako. Kapag nakain ko na ito, wala na rin akong kakainin mamaya. Huwag kang mag-alala, Hinliliit. Huwag tayong matakot. Mabait ang Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Matatapos din ang panahong ito ng kawalan sa ating buhay.
Ang sabi ni Hinlalato.
Pero kapatid na gitnang daliri, parang hindi tayo pinakikinggan ng Diyos. Matagal-tagal na rin tayong nagtitiis ng gutom. Kapag nagtagal pa ang kalagayan natin ito, ay baka magkasakit na tayo at tuluyan na mamatay sa gutom. Huwag na natin hintayin pa ang bagay na iyan. Kailangan na natin kumilos. Halika kayo at magnakaw na lang tayo ng makakain.
Ang sigaw ni Hinlalaki.
Ha? Magnanakaw tayo ng pagkain?
Pagulat na tanong ni Palasinsingan.
Kapatid, mag-isip-isip ka. Masamang gawain iyang iniisip mo.
Protesta ni Hintuturo.
Hindi natin maaaring gawin yan. Mabuti pang mag-isip na lang tayo ng ibang paraan kung paano makukuha ng makakain. Hindi makatarungan ang manguha ng bagay na hindi naman sa iyo.
Siguradong hindi mo magugustuhan kung gagawin iyan sa iyo. Kung ako ang tatanungin, ay mas gugustuhin ko pang mamatay ako sa
Gutom, huwag lang kukuha ng hindi akin at ilalo ng malamang sa aking kapwa.
May paninindigan at maprinsipyong sagot ni Hinliliit.
Alam mo bang isang krimeng panlipunan ang pagnanakaw?
Ang sabi ni Hinlalato.
Mas matindi pa siguro sa isang krimeng panlipunan ang bagay na iyan. Kapag tayo ay nagnakaw, ay magiging kasiraan ito sa ating buong angkan. Sayang naman ang pagsisikap ng ating mga magulang at iba pang kapamilya na mapanatili ang kalinisan ng ating pangalan.
Ngunit talagang buo na ang pasya ni Hinlalaking tapusin ang nararamdaman niyang gutom.
Wala bang katangkad at lipunan sa atin? Mamamatay tayo sa gutom kung hindi tayo kikilos. Saka na natin isipin ang gumawa ng mabuti kapag nasa maayos na ang ating kalagayan. Gusto niyo bang mamatay ng dilat ang mata sa gutom? Oo, mamatamisin ko pang mamatay ng dilat ang mata kaysa buhay na patuloy namang inuusig ng aking kapwa at konsensya. Masyado naman kayong madrama sa buhay. Simpleng pagnanakaw ay pinahahaba pa ninyo ang istorya. Ang sabihin ninyo ay talagang mga duwag kayo. Mamamatay na nga tayo ay wala pa kayong maisip na solusyon sa problema. Isang malaking kawalan yan! Kung gusto mo
Simula noon ay nagsama-sama na sina Hintuturo, Gitnang Daliri, Palasingsingan at Hinliliit. Napahiwalay sa kanila si Hinlalaki dahil hindi nila matanggap ang masamang plano nito. Iyon ang dahilan kung bakit magkakahiwalay ang mga daliri sa kamay.
Nawa ay marami kang aral na natutunan sa araw na ito. Laging tatandaan na ang
Ngayon, Tungkol nga ulit saan ang ating video na napanood?
Ang aming napanood ay tungkol sa kung bakit nakahiwalay ang lalaki sa daliri sa kamay.
Tama! Tungkol ito sa kung bakit nakahiwalay si Hinlalaki sa ating mga iba pang daliri sa kamay. Meron ba kayong napansin sa mga dialogong binitawan ng ating mga karakter? Meron ba o wala?
Meron.
Meron. Tulad ng?
Meron po silang iba't ibang tono at emosyon.
Tama! Meron ditong nagtatanong, nakikiusap at nag-uutos. Bawat pangungusap na binibitawan ng isang karakter ay mayroong iba't ibang nais na ipahiwatig. Tama ba? Ngayon, meron ba kayong ideya kung ano ang ating aralin sa araw na ito?
Wala po.
Wala. Ngayon ay tatalakayin natin ang mga uri ng pangungusap ayon sa gamit nito. Okay. Ang ating aralin sa araw na ito ay pakibasa nga.
Uri ng pangungusap ayon sa gamit.
Uri ng pangungusap. Ano kaya ang... Pero bago tayo magsimula, ano nga ba ang pangungusap? Meron bang may alam? Sige nga, April Joy.
Ang pangungusap ay salita o lipon ng mga salita may simuno at panaguri. Ang pangungusap ay kumakatawan sa bawat pahayag o pagsasalita ng isang tao na nagdudulot o nagbibigay ng kahulugan.
Tama. Tama, ang pangungusap ay lupon ng mga salita na mayroong buong kaisipan o diwa. Alam niyo ba na ang pangungusap ay mayroong iba't ibang uri? Alam niyo ba o hindi? Hindi. At iyan ang ating tatalakayin ngayong araw. Ang unang uri ng pangungusap ay ang tinatawag na pasalaysay. Ang pasalaysay, ito ay pangungusap na nagsasaad o nagsasabi ukol sa isang paksa. Ito ay nagsasalaysay at nagtatapos sa bantas na tuldok. Kapag ang isang pangungusap ay nagtatapos sa tuldok, ito ay maaaring isang uri ng pasalaysay na pangungusap. Halimbawa, ang kapayapaan ay dapat na maghari sa bansa. Sino pa ang makapagbibigay ng isa pang halimbawa ng pasalaysay na pangungusap? Sige nga.
Si Ana ay maganda.
Tama! Si Ana ay maganda ay isang halimbawa ng pasalaysay na pangungusap. Sunod na uri naman ay ang patanong.
Itong uri ng pangungusap ay ang pangungusap na naghahanap ng kasagutan. Nagtatapos ito sa tandang pananong. Halimbawa, ilang taon pa ba ang hihintayin upang maranasan ang ganap na kapayapaan? Sino man ang makapagbibigay ng halimbawa ng patanong na pangungusap? Sige nga, Gwyneth.
Kumain ka na ba?
Tama! Kumain ka na ba ay isang halimbawa ng patanong na pangungusap. At ang sunod naman na uri ng pangungusap ay ang tinatawag na pautos. Pakibasa nga.
Ang pangungusap na nagsasabing gawin ang isang bagay, nagtatapos ito sa tuldok.
Tuldok. Tama. Halimbawa,
Gumawa ka ng paraan upang magkabati ang dalawang panig.
magkabati. Tama. Sino ang makapagbibigay ng halimbawa ng isang pautos na pangungusap? Sige nga, magbibigay ng halimbawa.
Pakikuha nga ng aking libro.
Tama. Yun ay isang halimbawa ng pautos na pangungusap. At ang pang-apat naman ay ang pakiusap. Ito ay isang uri ng pangungusap na pautos at ito ay nakikiusap o nakikisuyo. Maaari ito magtapos sa tuldok o tandang pananong. Halimbawa, pakitulungan mo akong makipag-ayos sa kanila. Yan ay isang halimbawa ng pakiusap na pangungusap. At ang panghuli ay ang padamdam na pangungusap. Ito ang pangungusap na nagsasaad ng matinding damdamin, gaya ng galit, tuwa, lungkot, inis, o gigil. Nagtatapos ito sa tandang padamdam. Halimbawa nito ay, yay! Bati na kaming dalawa! Sige nga, sino ang makapagbibigay? Sige nga, Janice Stephen.
Yay! Nakapasa na ako.
Tama! Yay! Nakapasa na ako ay isang halimbawa ng padamdam na uri ng pangungusap. Ngayon, naunawaan niyo na ba ang iba't ibang uri ng pangungusap, mga bata? Mainam kung ganon.
Opo.
Ngayon ay, para masigurado ko na talagang naunawaan ninyo kung ano ang mga uri ng pangungusap ay, ano nga ulit ang pasalaysay na pangungusap? Sige nga, April, ano ang pasalaysay na pangungusap?
Ito ay pangungusap na nagsasabi o nagsasabi oo sa isang paksa.
Tama. Ano naman ang pautos na ang patanong na pangungusap? Ito ay ang pangungusap na naghahanap ng kasagutan.
Pangungusap kasagutan.
Ang pautos ay nagsasabing gawin ang isang bagay. At ang pakiusap, ito ay isang uri ng pangungusap na nakikiusap o nakikisuyo at maaari itong magtapos sa tuldok o pananong. At ang pandamdam naman ay nagsasaad ng matinding damdamin. Naunawaan na ba mga bata?
Opo.
Okay, magaling. Ngayon, para masiguro ko na talagang naunawaan ninyo ang ating aralin, ay meron akong inandang gawain para sa inyo. Anong nangyari? Where's the mouse? Ang mechanics ng gawain ito ay maaaring individual o pangkatan. Pipili lamang kayo ng isa sa mga gawain sa sumusunod. Bibigyan ko lamang kayo ng 10 minuto sa paghanda at 5 minuto naman para sa pagpresenta. Para sa mga intrapersonal na nabibilang sa unang pangkat, ang inyong gagawin ay susulat lamang kayo ng maikling kwento gamit ang iba't ibang uri ng pangungusap. Para naman sa mga visual na nabibilang sa ikalawang pangkat, ay guguhit kayo ng isang pangyayari na nagpapakita ng masidhing damdamin at lagyan ito ng dialogo. Para naman sa mga logic smart na nabibilang sa ikatlong pangkat, mula sa video na napanood ay tukuyin at itala lamang ang bilang ng mga uri ng pangungusap gaya ng pasalaysay, patanong, pautos, pakiusap at padamdam, at gawan niyo ito ng table. Para sa ikaapat na pangkat, sa mga interpersonal, ang inyong pangkat na binubuo ng anim na grupo ay isa sa dula ang palabas na ating napanood kanina na may pamagat na bakit nakahiwalay ang hinlalaki sa mga daliri sa kamay na mayroong pagsalaysay, si hinlalaki, nagtuturo ng daliri para sinsingan at siniliit. Para sa kalimang pangkat naman, para sa mga musical, ang inyong gagawin ay umawit ng isang kanta at bigyang diin ang bawat pangungusap na patanong, pakiusap at padamdam, at lapatan ito ng sayaw o galaw. Para sa huling pangkat naman o yung mga word smart, ang inyong gagawin lamang ay gawan ng graphic organizer ang mga uri ng pangungusap ayon sa gamit at magbigay ng limang halimbawa sa bawat uri nito. Naunawaan ba mga bata?
Opo.
Okay, bibigyan ko lamang kayo ng 10 minuto para sa paghahanda at 5 minuto sa pagpresenta. Tapos na ba mga bata?
Opo.
Okay, sino ang mauna?
Okay, para naman sa pagtataya, ang inyong gagawin ay base sa ating napanood na video kanina, sa alamat na kung bakit nagkahiwalay ang ating lalaking daliri ay magsasagawa kayo ng isang pagtatalo o debate sa klase ukol sa paksang dapat bang paluin ang mga batang katulad mo bilang paraan ng pagdidisiplina? Bubuo ang klase ng dalawang pangkat batay sa naging sagot sa tanong. Ang unang pangkat ay dapat paluin ang mga bata upang madisiplina, habang ikadalawang pangkat naman ay nasa hindi dapat paluin ang mga bata para lang madisiplina. Naunawaan ba, mga bata?
Oo.
Para sa pangkatan, tayo ay magbibilang ng isa, dalawa upang makabuo tayo ng pangkat. Isa, dalawa, isa, dalawa, isa. Naunawaan na ba, mga bata?
Opo.
Okay, mainam kung ganon. Yun lamang para sa araw na ito. Sana ay meron kayong natutunan at sana ay hindi ninyo makalimutan ang ating aralin sa araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!
Paalam po, ma'am.